Naniniwala si Batangas second District Representative Gerville Luistro na mayroong probable cause para irekomenda ng Tri-Committee sa Kamara ang pagsasampa ng kaso laban kay dating Presidential Spokesperson Harry Roque. Sa panayam kay Luistro, sinabi nitong sapat ang basehan upang maghain ng reklamo laban kay Roque matapos siyang ituro ng social media influencer na si Pebbles Cunanan na nasa likod ng pagpapakalat ng kontrobersyal na polvoron video. Ipinaliwanag nito na kung pagbabatayan ang sinumpaang salaysay ni Cunanan, posibleng cyber libel ang isa sa mga kasong maaaring isampa laban kay Roque. Sa pamamagitan anya ng internet, pinalalabas ni Roque na gumagamit ng cocaine si Pangulong Bongbong Marcos, gayong pinagtibay ng testimonya ni Cunanan ng Department of Justice at iba pang ahensya ng gobyerno na peke ang video. Nababahala rin si Luistro sa paglala ng pagpapalaganap ng fake news sa harap ng makabagong teknolohiya. Hindi umano malabong maging biktima ng fake news o manipulated video ang sinuman, ngayong pati ang pinakamataas na opisyal ng gobyerno ay naisasama rito. Suportado naman ng kongresista ang mga posibleng panukalang batas na isusulong ng TRICOM na may kaugnayan sa pag-regulate ng social media platforms upang matuldukan na ang pagkalat ng fake news. Mababatid na sa huling pagdinig ng TRICOM, isiniwalat ni Cunanan ang isang private dinner sa Hong Kong noong July seven, twenty twenty-four kung saan napag-usapan umano ang planong paninira sa kredibilidad ni Pangulong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.